Humarap sa ikinasang pagdinig ng Kamara ang ilang na-rescue na manggagawa mula sa mga illegal na POGO. Gamit ang mga video, ipinakita nila ang kalupitan at torture na kanilang naranasan. Giit naman ng mga mambabatas, dapat ay mawakasan na ang mga krimeng kinasasangkutan ng mga POGO bago pa lumala ang sitwasyon. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Ito po siya.
Umiiyak at sumisigaw na ang lalaking ito sa sakit, pero tuloy pa rin ang panghampas sa kanya. Sa hiwalay na video, isang babae naman ang makikitang walang awang pinagsasasampal at hinahampas. Sa isa pang videong ito, naka-blindfold pa ang lalaki habang pinagmamalupitan. Lahat ng ito, mga kuha mula sa aktwal na pangto-torture sa ilang manggagawa sa ilang illegal POGOs sa bansa. Ipinisinta ito ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C sa joint hearing ng House Committee on Public Order and Safety at Committee on Games and Amusements para ipakita kung gaano katindi ang mga krimen at illegal na aktibidad na nadidiskubre nila sa POGO. Sa pagdinig, humarap din mismo ang ilang rescued workers at ikinuwento ang kanilang kalbaryo.
When I arrived, okay, in Bambantalap, the place there, he, he told me to wait in the uh, dormitory there. He said he will he will go to uh, do something and then come back later. And then I just wait, wait until around thirty minutes after the office, like the in charge, maybe the admin or anything is coming to calling me, and then go to the supervisor place, and then he will tell me I need to work in there, and then I think I already get sell.
Dylan, as he was telling his story po, he was sold po. Binenta siya doon sa Sun Yuan sa Baofu.
Pakibigyan mo sila ng kopya.
Ang, nabume, ang nagbenta po sa kanya, barkada pa po niya. May mga pagkakataon ho kasi na umaalma yung ating witness, kaya siya po'y nabubugbog. Naipagbigay alam po siya sa atin ng Malaysian Embassy sapagkat nakapag-text po siya doon sa company phone, pinakita po niya yung mga bugbog niya rito sa kanyang mukha.
Giit ng mga kongresista, sa lalong madaling panahon, dapat ay mawakasan na ang POGO crime sa bansa. Pabor din dito ang P A O C at D O J.
We cannot deny that criminal activities occur in, in POGOs. Uh, we likewise cannot deny that the licenses of POGOs or I G Ls have been used to create a veneer of legality for their illegal activity. We have to admit that our perspective is on the negative side, being on the justice and law enforcement sector.
Executive Secretary Lucas P. Bersamin gave us a clear and urgent directive to eradicate the scourge of human trafficking in our country and ensure the rescue of all its victims. Consequently, after extensive intelligence work and coordination with our partners from law enforcement agencies like the D O J I A C A T, the Philippine National Police, our campaign against illegal trafficking has directly led us to the conduct of raids on numerous illegal POGOs.
Ayon kay PAGCOR Chairman and C E O Alejandro Tengco, dahil sa kanilang paghihigpit at mga pinaigting na hakbang, forty-five na lang ang legal POGO sa bansa at tatlo pa rito ay suspendido. Binigyang diin ng PAGCOR ang benepisyo sa ekonomiya ng legal POGOs pero handa silang sumunod kung anuman ang magiging bagong kautusan ng administrasyon ukol dito.
Kung tatanungin po kami kung ano pa po yung mga plans po namin for offshore gaming, um, konti lang po ito sa mga um, plano po namin. Gusto po namin mag-employ ng twenty-four seven monitoring sa lahat po ng operating sites. And we are planning po to remove the framework for the hubs. Sa ngayon naman po ay meron lang po tayong isang hub. And we would like to impose higher fines and penalties to erring licensees and service providers.
Sa pagpapatuloy ng investigasyon, ilang personalidad pa ang iimbitahan ng Joint Committee, kabilang na si dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Sa mga susunod na linggo, inaasahang ipagpapatuloy pa ang mga pagdinig dito sa Kamara ukol sa POGO bago sila bumuo ng pinal na rekomendasyon ukol dito. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.